mahanap ka ba? sige hanapin mo lang dyan te hanapin lang dyan hanapin mo lang dyan Ano rin mo motive po video te? Yan ang mo, mabuti yung video te, dyan lang yan Bangit to, panoorin mo video mo, buti te Panoorin mo na mabuti Panorin mabuti Ginaanap yeah, ka lang Uy, oh, malapit na boy Uy, uy Uy, nakuha na Ay. eh, nakuha ko Eh, salamat eh ha Congrats eh Congrats eh, congrats, congrats eh Saan ka yan te? Uy, sana all Buti <laughs> oh, nakita mo agad yung video Buti nakita mo agad. Ang eh. lupit. Sige <laughs> te, salamat te ha. Congrats te, eh, congrats, congrats. Sige, sige. Sabi mo, may nakakuha na. Eh sayang. Ayo mabul si Lod, sayang. lagi galing. <laughs> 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 Hindi, <na>. <laughs> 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 dapat grab di sini, ayo. Sayang. Tiga lang, stiger. Saka saan ka ba yung Lord? Sa po Sa Taliban? Mali po ba? Ah, mali. Sige, next mali tayo boss yeah, Sige, ingat, ingat Please.